Maayong adlaw diha ninyo, mga kairing, no. Meow meow meow. Ato na pod ning hinduan tiwas ning ato ang garden garden, mga kairing, kay gahapon wa man ako ni natiwas kay ulan. Karon ato na ning tiwas og limpyo jud para mahuman na ni ba. Unyang hapon ako pod nang tanuman pod, mga kairing, para makuha na na gulay dira ba, kay para mudako-dako na pod among garden, kay kadto sa pikas ra man gud perminti ang uban gitanom namo sa kuan ba, sako. Limpyo na taon. Ako rang gihuman karong adlaw, mga kairing. Ano ninyo? Buhaton ko nag garden diha tanan. Siyempre kaning old diri, mga kairing, ako pod ning gihinduan kay nangalaya ang ubang dahon ba. Matakdan man gud ng kuan, nindot kay nga dahon unya. May na lang sa gulay, subak-subak og sabaw. Mao ni siya, pwede ni siya, mga kairing, no. Meow meow meow.